Hindi magsasawang ika'y sambahin bawat sandali. Papuri ko'y hihimigin. Kami akayin at iyong dalhin hanggang marating ng lalim ng pintig ng iyong puso na nagsasabing ika'y manatili sa aking piling at iyong dinggin. Ako'y mahalin at laging sundin at
Sa huling pagkakataon, Panginoon, kami akayin.
sasambahin. Kami ang Kami akayin at iyong dalhin hanggang marating ng lalim ng pintig ng iyong puso na nagsasabing ika'y manatili sa aking piling at iyong dinggin. Ako'y mahalin at laging sundin at sasambahin.
Amen. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah. We worship you, Lord.
Sa aming buhay.
Hallelujah. Oh, Jesus. We worship you.
Yes, oh God. Hallelujah, Jesus. We give you praise, O Lord. Purihin ka, O Diyos, sa aming buhay.
Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lord, salamat Panginoon sa oras pong ito, Diyos. Salamat po, Ama, sa katatapos mong gawain, O God, sa forty-sixth anniversary, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa iyong pong mensahe namin pong natanggap, Panginoon, sa araw pong ito, O Diyos. At ito po maging kalakasan po namin pong mga buhay, O God.
Amen. Thank you, Lord.
Ganun din po, Ama, sa pag uh, uumpisa, Panginoon, ng iyong pong gawain ito, Panginoon, sa Bible study namin, O God, every Friday, every Saturday, O Diyos. Lord, bago po kami lubusan lumapit sa iyong pong harapan, Patuloy nga po, Ama, na kami pinagpapalinis ng iyong pong banal na dugo, O God, sa lahat ng aming pong mga kahinaan, Panginoon, sa aming pong uh, mga pagkakasala, sa aming pong mga naisip na salita at nagawa, O God. Lord, linisin niyo nga po kami, Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat na tumayo upang ikaw ay papurihan at dakilain, O God.
Amen.
Amen.
Itaas ang iyong pong makapangyarihang pangalan sa araw pong ito, O Diyos.
Amen, amen.
At sa oras pong ito, Ama, amin pong idinadalangin ang aming pong kapatid na iyong pong gagamitin, si Sister Joy, sa kanya pong paghahayag ng iyong banal at makapangyarihan salita, Ama. Patuloy mong anoint ang kanya pong labi, O God. I-anoint mo, Panginoon, ang kanyang puso, Panginoon. Bigyan niyo po siya, Panginoon, ng bagong revelasyon sa kanya pong uh, inihandang katuruan, O God, na patuloy, Diyos, na amin pong maririnig, O God, upang maging kalakasan, encouragement, kagalingan, O God, spiritual, Panginoon, na aming pong mga buhay.
Amen.
Patuloy mo siyang, uh, hallelujah, itayo, Panginoon, upang ikaw, O Diyos, ay uh, kanya pong uh, maparangalan, O God, at maibigay ang pinakamataas na papuri sa iyo pong pangalan, O God, in the name of Jesus.
Amen. Yes, Lord, in Jesus' name.
Patuloy mo siyang samahan, i-bless mo siya, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, O God. Spiritually, mentally, physically, and emotionally, O God. Give him anointing, O God. Give, give her anointing, Panginoon. And uh, patuloy nga, O Diyos, na maranasan niya ang iyong pong pagyakap sa kanya pong pag, uh, paghahayag ng kanyang iyong pong salita, Panginoon.
Amen, brother.
Gandun po, Ama, sa aming pong mga kapatid, O God, na wala pa, Panginoon, sa lugar na ito. Patuloy nga, O Diyos, na ikaw po ang siyang uh, mag uh, uh, paalala sa kanila, O God, na ngayon pong araw na ito, Diyos, ay araw ng pag-aaral ng iyong pong mga salita, Panginoon.
Amen.
Araw na ikaw, O Diyos, ay amin pong kakatagpuin, O God. At patuloy, Diyos, na, hallelujah, matatapos ang gawain ito, Panginoon, na may katagumpayan, Panginoon, sa pangunguna po ng iyong pong banal na Espiritu, O Diyos.
Amen. We claim it. In Jesus' name.
Patuloy mong ibuksan ang aming pong mga kaisipan, ang aming pong mga puso, O God, upang sa pagrinig, O God, ng, ng iyong pong mga salita, Panginoon, nandun, O Diyos, na ito po, O God, ay manamnam namin, maramdaman namin, Panginoon, at patuloy, O Diyos, na maging ha- hawakan namin, Panginoon, sa susunod na linggo naman, O God, ng aming pong uh, pakipag, uh, uh, pamumuhay, Panginoon, in the name of Jesus.
Amen, brother.
Lord, salamat, Panginoon, maging sa aking pong mga kapatid, O God, na nasa Zoom meeting mo, Panginoon. Lord, I pray na yung pong wifi connection, O God, ay patuloy, Diyos, na maging maganda. Hallelujah, Jesus, at wala pong anumang gawa at planong kaaway ang, ma- ang uh, mangyayari, Panginoon, sa araw pong ito, God.
Amen.
Bagkus, Panginoon, ang katagumpayan ng iyong pong gawain ay aming pong nakamit na, O God,
Yes.
Yes, Lord.
in Jesus' mighty name.
Amen, brother.
Salamat po, Panginoon. Patuloy ka ng binadakila, pinapupuri at pinapasalamatan sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen.
Amen. Amen and amen. Praise God.